Mayroong nakatulda-tulda dyan ah. Ano kaya ang ginagawa nila? Yan oh.
Parang nag-harvest.
Nag-harvest siguro ito. Ito dapat ito. Nag-harvest. Parang ganun.
Oo, ay.
Nag-harvest. Libon man kayo. Yeah, ano? Puntahan po natin, mayroong nag-ano dito, parang nag-harvest ng, parang nag-ani ng mani. Pero ang libon, grabe libon na naman. Libon. Libon kaya. Ang puntahan natin. Mangud to. Nagunsa mo dire nga libon man ni kayo.
Nag-ani daw ng mani. Masukal ang manihan nila. Walang ano.
Unsa man ning manihan ninyo nga pati man ning libon na lagi. Yan guys, oh, mayroong nag-harvest og mani dire. Okay ra mo na ami video.
Why problema?
No, dagko kay ilang mani oh. Libon kayo pero dagko kay bunga mao din ni sekreto di ay sa magtanom og mani. Parang modagko ang bunga, dili ra gunahan.
Dili gid ganahan.
Unsa man ni kinsa may tagian ni dinhi?
Sa inabangan man ni ka Franco.
Inabangan. So unsa may paagi nyo dinhi nag-harvest, unsa may paagi?
Kan ginantang.
Ha?
Ah,
Kanang unsa man kanang bahin?
Bahin. Bahin.
Bahin.
Oh, upat lima ay upat isa.
Upat.
Upat sa tag-iya, then isa sa amo ang nanabang.
Unsa man ang takos ana kuan?
Gantangan.
Gantang.
Ah.
Upat isa.
Gantangan lata.
Ah, upat sa tag-iya. Usa sa Usa inyo ha mao ang sistema sa pagbahin.
amo, ah. Ah.
Daghan mo diri nag-ani karon.
Kami ay, kami ra, pamilya.
Pamilya ra mo.
<laughs> Yeah.
Oo.
Ambot ang among amo, tuaw sa unahan guro, ang tag-iya.
Oo. So libon kay ilang manihan diri ay. Pero ano po guys, hindi po sa kanila ito. Nag-ano lang sila, nag-ani lang sila. May hati sila. Gantang ang sistema. Isa sa kanila at saka ano po, yung lima sa Apat sa may-ari.
Apat sa may-ari.
So ito po, ang manilop na pula. Pwede may mukaon?
Oo,
Di ay pangaon mo.
Kain muna tayo ng mani guys kasi ang layo ng biyahe natin. Wala tayong snacks. Ito lang yung snacks natin.
Gani
<laughs> Si nanay, nay, kasi pangalan mo?
pangaon. Maximina, gitagaan man ko niya.
Yaw na yung naulan ni.
<laughs> Nagian eh, katong nangguna dito, nangguna.
Oh.
Mm. May kay nagian ka ni Bro Tata.
Naguna ka. Oh lagi.
Nga naka kuan jud, nakapalit yung bugas.
Ay, mao gyud giingon nimo no.
Oo, niya gitagaan kog bugas kapalit og sudan.
Mm. Kugihan dai kay kanay. Naa po kay mga anak.
Oo. Naa.
Nasa mo yung mga anak nag-eskwela?
Naa.
Na, mga high school na pod.
Ah, ako kay tulo ka college, then duha ka elementary.
Mm. Ah, maayo. <laughs> Hapit na mo graduate ang college, maka huway-huway gyud.
Dira. Wa li kuan pa mao pa gyud first year pa gyud.
First year pa. So unsa sa mga panginabuhi niyo, nasa mo yung mga yuta po dinhi?
Oh, lisod pa. Wala oy, kanang sa ako Mandaue man ko ni uli lang ko diri kay nagmo ba nagpaayo ko sa akong sakit.
Nagmo
Unsa ba sakit nimo?
Takakaog kanon na ang baho tanan sa syudad murag na kuan nangita gyud preskong hangin.
Ah, si. So mao naa ka diri sa Sidan.
Oo.
Si ma'am, ikaw ma'am. Nasa kay anak ng eskwela?
Wala.
Ha?
Wala.
wa pa na anak.
Wala pa'y anak.
Wala pa anak pero minyo na. Oo. Ah, ning hapit may diri kay naa sad may itunol ninyo pang baon-baon lang sa inyo kung elementary.
Pagkuan sa mo, pangaon sa mo.
Ginagmay ginagmay. Okay ra. Eh, na man niyo nindot kay lang mani oh.
Oo.
Bitaw ay pangaon sa among mani.
Tambo kay lang mani ba? Oh. Saban tas tagiya ni ba?
Oo. Adi na masuko ay.
Ngaon ba ni silag mani wa man ni tabag harvest.
Pero dili pod gaabot ta sa gantang inyong pagkaon eh.
Di lagi na masuko. Mahay kayong tagyan eh.
Mukaon ko mga tulo-tulo gini kagantang ba.
Agay. Di na problema.
Kaon diha taman sa makaya.
Yan po guys sa
Kuan naman mi nakaagi na mi gahapon.
Bigyan sana ni nanay tayo ng mani. Pero
kanusaan ka nag ni Bro Tata?
Ano sa ato daw?
nga adlaw. Yeah.
Pasultiha ra gining magi ano.
Abtan mig ulan.
Naabtan migwa na basa ka?
Silong ko diya.
Oh, taon na.
Na ko hatag pangbalon lang ha, okay ra.
Eh, okay ra kayo.
<laughs> Oh, dili man sa ko na makugi eh.
Na mayroon kang 500.
Thank you.
<laughs>
Ito pa si Inday.
<laughs>
Meron kay 500.
Nindot yun nag-vlog eh.
Salamat. Salamat kayo.
Si nanay, nay oh.
Uy, salamat na gyud. Daghan na gyud kay akong nadawat.
Oh.
Ipuno ni
<laughs>
<laughs>
nako palit og tambal. <laughs>
Kan ka kanang unsa na kay tambal maintenance?
Naa. Kuan kanang ang katong ako ang kuan say kani ba?
Pila po na yung maintenance? Oh.
Naa jud ko'y daghang tambal gid ko.
Oh.
Oh,
Baon-baon.
Nga kuan mo sakit nimo kanang
Kuan man ko na ako'y kidney stone og kanang diabetes niya.
Hyper.
Then mao nang nakuan ko ngari kay tungod gipadayet ko. Then kanang kuan na ako'y high blood.
High blood.
Ada ka kayo.
So daghan kag tambal. So dungagan lang tanaw para pang kuano, para pang palit og tambal. Pang
Intawon pod ay kaluoy.
<laughs> Salamat sa inyo kaayo.
So <laughs> natay gamay grasya rong adlaw.
Salamat po taon.
Salamat ha pirmi sa Ginoo.
<laughs> Di
Sige ko
Kinsa tay pangalan
man ko
pangutana
nimo?
Akong bana kay followers.
kuan, Dayna.
Dayna.
Dayna, ikaw, ma'am?
Dayna.
May.
Mi, Dayna, Mi, og ikaw na sa ngalan nimo?
Maximina.
Maximina.
Mga followers minimo.
Si tatay, unsa na si tatay?
Dionisio.
<laughs> Papa.
Oh.
John.
Tay, dali tay. Dala ng mani dire, busy kay si tatay wala nakamalay si tatay dire nga naay grasya dire dapita.
<laughs>
<laughs> Tay, dali sa tay.
Dali pa.
Di ka bantay sa tatay magawa ng kwarta.
<laughs> Si tatay, hintayin natin si tatay. Bigyan din natin ito si tatay.
Masipag sa tatay, oh. Kahit may edad na.
Tay, ilang
Masipag.
Ako na.
taon ka na, tay? Pila na edad nimo?
Aw, tuloy sa Ginoo.
Hindi ito.
76 na.
Oo.
Ah, ubay-ubay na.
Imuha ning pundok yan eh. Gikan-an ra ba namo?
Nga
Ya, 76 ka na? Oo. Oo, nasa ko ihatag nimo tay ha? Na. Mayroon kang 500, ha?
Kaloy.
Salamat.
<laughs> Oo. So natay grasya karon.
Namo gud.
Maraming salamat Ate Nida. Ate Nida sa Europe, maraming salamat. Nakabigay tayo ng biyaya dito sa mga nag-harvest ng mani. So ito si ate, mayroong ano
Salamat sa sponsor.
Salamat sa
din maintenance. So
<laughs> Salamat kaayo.
si oo.
<laughs> Sa grasya, salamat jud kaayo tanan.
Salamat kayo sa grasya.
Oo. Ikaw ate, unsa may kasulti nimo?
Dako kay akong pasalamat. Thank you kay sa mga
Tabang.
Sponsor.
sponsor.
Langit.
Hulog gikan gid sa langit ba.
Oo. Oo.
Salamat jud.
Gikan gini sa Ginoo atong mga grasya.
Oo.
Ang kaning mga sponsors kami, instrumento ra sad mi nagsuroy-suroy nga inani.
Salamat gid sila.
Nangita og mga deserving po nga atong tagaan ba. Sige ginagmay lang pero at least malipay kita na po jud. Kung ano, oh.
Mao gyud.
Si nanay, ikaw na.
Kinsa to? Salamat kaayo gyud sa inyo sa
<laughs>
Yes pa yan ay.
nag-sponsor ani.
Oo.
Daghang kay salamat nga.
<laughs> Oo.
Tigaan tagtaas mo nga kinabuhi.
Oo, salamat.
Oh, salamat yan ay.
Tay, unsa may kasulti nimo?
Gamay grasya niya.
Ako wala yun okay.
Labi na gyud ang katong nag-sponsor na.
Speechless gid ko da.
<laughs> Kaya kung
<laughs>
Kay lipay ko ba.
pasalamat mayo. Kamo nga nakaagi pod.
Oo.
Yes pa yan, tay. Yes pa yan.
Katong
Sige ha.
Salamat jud kayo.
Sige ha.
Tara.
Yan po guys, so yan kahit papaano nakabigay tayo ng biyaya sa kanila. Ate Nida, maraming salamat Ate Nida. So napakaganda po yung lugar nila dito. Mahangin at saka napakaganda po yung view. Yan. Sige.
oh.
Binigyan tayo ng mani. So, pila mani?
Nay.
Mo na palitan ha?
Ayaw, ayaw, ayaw lang.
Bilhin namin, nay.
So, no, binigyan tayo ng mani nila oh, napakabait. Napakabait nila oh. Binigyan tayo.
Binigyan rin nila tayo ng biyaya.
Sige ha, salamat ha. Salamat eh.
Thank you kaayo ninyo ha.
Salamat. Oh.
Thank you.
Ato sa mi, ha?
Salamat kaayo.
<laughs> <laughs>